Hello kapatid, kaibigan at mga manonood. Mapagpalang araw pong muli sa inyo at salamat pong muli sa time na ibinigay niyo sa akin. Uh, andito po uli ako ngayon upang magbahagi uh, at magbulay-bulay ng salita ng Diyos. Mga kapatid, uh, simulan po muna natin sa maiksing panalangin. O Panginoon Diyos, salamat po sa pagkakataong muli ito binigay niyo sa amin na kami makapagbulay-bulay ng inyong salita nang sa ganun ay mas maliwanagan pa po kami kung ano pong nais niyo iparating para sa amin. Kaya thank you po muli, Lord, bigyan niyo po kami ng mas malawak na kaisipan para lalo naming maintindihan ang mga salitang aming pag-uusapan. Kaya salamat po sa iyo muli at ang lahat na ito binabalik namin sa pangalan po ng inyong bugtong na anak na Panginoong Hesus, ang aming personal na tagapagligtas. Amen. Bueno, dumako na po tayo. Ang topic po natin ngayon ay napakaganda dahil ito'y patungkol sa pagiging mapagpakumbaba o pagiging humble. So, question ko lang po, bakit mahalaga na maging mapagkumbaba ang bawat isa sa atin? At ano ang kapakinabangan natin kapag naging humble tayo? Sabi po dito sa isang talata sa Ikalawang Chronicles chapter seven verse fourteen, "If my people who are called by my name would humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their lands." So napakaganda po na kanyang sinabi. So talaga pong uh, kalooban ng Diyos na tayo mag- maging mapagpakumbaba dahil uh, unang-una sa lahat, ang ating Panginoong Hesukristo nagmula sa langit ay bumaba dito sa lupa upang ipakita niya ang halimbawa ng pagiging humble. So, at yun din po ang dapat natin gawin dahil yun po talaga ang kalooban ng Diyos. So, magbibigay lang po ako ng mga ilang, ilang uh, benepisyo sa atin kapag tayo maging mapagpakumbaba. So, oh, number one po, ang pagiging humble ay isa sa pinakamagandang ugali na itinuturo ni Jesus at malaki talaga ang naitulong nito sa atin, buhay, relasyon at pananampalataya. So ito ay nagbubukas sa puso natin sa Diyos. So kapag tayo mapagpakumbaba ay inaamin natin na kailangan natin ng Diyos at hindi lang yung sa sarili nating uh, kakayanan. So, so talaga pong Importante na maging mapagkumbaba tayo dahil tinitingnan din ng Diyos ang ating puso't isipan. So, kapag tayo mapagpakumbaba, talagang inilalapit natin lalong maigi ang ating sarili sa Kanya para tayo ay lalo niyang pagpalain at tulungan kung meron man tayong pangangailangan. So, number two, nagdadala ito ng kap- kapayapaan sa ating puso. So, hindi uh, tayo kapag tayo mapagpakumbaba, so hindi tayo basta-basta magagalit kapag meron tayong na-experience na isang sitwasyon. So, magiging maisip, mag-iisip po muna tayo ng mabuti bago tayo mag-react. So, isa, isa rin pala sa maganda yon kapag mapagpakumbaba tayo, hindi tayo madaling magalit at hindi tayo naghahangad na pansariling papuri. Kasi yung iba, di ba, pag may na-achieve, gusto nila mapuri agad sila. Pero kapag mapagpakumbaba ka, hayaan mong ibang tao na mag, ah, taas sa'yo. So, o kaya hayaan mo na lang na mapansin na lang nila kung meron ka mang achievement, pero wag mong ikaw mismo ang mag-announce. So, parang kinuha mo na rin ang iyong ano nun, ang prize mo nun. Kaya dahil dito, mas kalmado at payapa ang ating isip at puso kahit sa gitna ng mga problema. Yun ang maganda pag mapagpakumbaba ka, mas magiging focus ka na solusyonan kung may problema ka. So, hindi ka nagpapanik. So, yun po yung kagandahan nun. So, ang maganda pa dito, pinapaganda nito ang ating relasyon sa iba at kapwa. So, mas, mas magkakaroon tayo ng pagkakaisa, respeto sa pamilya, kaibigan at komunidad. So, yun. Importante talaga pala. Kaya, dahil dito, tinuturuan din tayong lumago bilang isang tao. Dahil ang tao po kasi kapag mayabang, eh, akala niya lagi na lang silang tama o hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. So, sabihin po, dito, tinuturuan tayo na sa pagpapakumbaba natin, magiging ano po tayo, ah, hindi tayo laging mag-iisip ng pansarili natin, interest. So, so handa tayong matuto, kaya mabilis tayong uunlad sa, sa trabaho natin at sa ating pananampalataya sa Diyos. So, ito nagbibigay din ng karangalan sa Diyos. Kapag tayo mapag, mapagpakumbaba, kapag hindi tayo nagmamataas, nakikita din ng ibang tao ang kaluwalhatian ng Diyos sa atin. So, bilang Kristiyano, so Mas madali tayong makapagbahagi ng salita ng Diyos sa ating kapwa kung sila mismo nakikita nila ating sarili na humble tayo, hindi tayo nagmamataas. So, ang pagiging humble ay isang paraan din ng pagsamba. Kasi itinuturo nga po ng Panginoon ang pagpapakumbaba. So, para na rin po tayong uh, nas- nasusunod na rin natin yung kalooban ng Diyos at uh, isang uri na rin to ng pagsamba sa Kanya, ang pagsunod sa Kanyang kalooban. So, ang, pag, ang, ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, ito ay lakas na galing sa Diyos. At uh, ibinababa ng Diyos ang ating pasanin. So, tinutulungan tayo, uh, binababa niya na ang kanyang sarili para tulungan tayo dahil tayo ay humihingi ng idinidependa natin ang ating sarili sa Kanya. So, kaya tayo itataas din niya sa tamang panahon. Kaya nga po, uh, sabi dito sa panghuling uh, talata mula sa James four, uh, six, datapwat siya'y nagbibigay ng dakilang biyaya, kaya't sinabi niya, ang Diyos ay sumasalang, sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. So, amen. Kaya po, kung uh, kayo ay na-inspire sa aking uh, maiksing mensahe, eh, uh, pwede niyo po akong uh, sundan muli sa aking susunod na ibabahaging salita at uh, pwede niyo rin po akong i-follow dito sa aking Facebook at uh, kung nagustuhan niyo, pwede niyo rin po akong i-like at pakishare na rin. So, bago po ako magtapos, mag-iwan po, magnalangin po muna tayo. Thank you, Lord, sa maiksing mensahe na aking naibahagi muli. Naway nakapagbigay puli, muli ito ng inspirasyon at uh, kaliwanagan sa sino mang uh, panghihinaan ng loob at uh, kapagbigay din sa kanila ng uh, inspirasyon para lalo po silang maging mapagpakumbaba sa inyong harapan at lalo po nila kayong makilala ng lubusan. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo, Panginoon. Patawad din po sa aming mga pagkakasala namin nagagawa bilang tao. At uh, ang lahat po nito ay binabalik namin sa inyo sa pangalan po ng iyong bugtong na anak na Panginoon, ang aming personal na tagapagligtas, Panginoon Jesucristo. Amen. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli.